Alright mga boss, good morning. At biyahe na naman tayo mga boss. Dahil birthday ngayon ni Erpat, dadalawin natin sa kanyang himlayan mga boss. So samahan nyo kami mga boss sa aming biyahe. So yan.
Hi.
Ah.
Hi. Hi.
Uh, alright. So samahan nyo kami mga boss.
Saan tayo?
Sunduin muna namin sila ni Ermat sa Gentry.
Daan. Tulo tama man.
Let's go! So yan mga boss, bumibiyahe na kami. Ayan. Papas na kami ng aming bahay. <laughs> Ayan. So nandito tayo sa labas ng kalsada. Ayan.
Boss V Mix Vlog, gusto mag-travel vlog, mapatag at bataan, buhay chill, kahit malupit ang buhay.
So malayo-layo pa tayo sa highway mga boss.
Kamay sa manibela, direksyon patungo sa target. Huwag na huwag kang mag-alala dahil kasama mo ko. Oh, fishing vlog, hatak ng isda kasi may napaipit sa tubig. Hot ng kwento at vlog, solid pro fishing at camping sa biyahe, tara. Biglang lusong sa bangka, alin sa umiikot para mag-vlog. Bawat galaw isda na hoho ko, Boss V Mix Vlog, tara travel tayo. Travel at drive, sumisid sa lalim ng dagat, papuntang pangarap, upload para mag-trend at maka-jackpot. Takbo ng bad vibes, dapat good vibes, lupit travel, kuha sa vlog, huwag pahila pabalik. Focus sa destination, hataw sa vlog, Boss V Mix Vlog, lakad travel beat, bawat spot pinakamaan para host makakakuha. Tara fishing, pag nakakuha, ang saya kasama ang squad, fishing and legit. Oh, fishing vlog, hatak ng isda kasi may napag-ibig sa tubig. Ng kwento at vlog, solid fishing at camping sa biyahe, tara. Biglang lusong sa bangka.
Pagas muna tayo mga boss.
Sino niya?
Ayan. Pagas tayo konti lang.
Hindi ako ng pagkain mo.
Tayo sa Uno.
Boss V Mix Vlog, gusto mag-travel vlog, mapatag at bataan, buhay chill, kahit malupit ang buhay. Kamay sa manibela, direksyon patungo sa target. Huwag na huwag kang mag-alala dahil kasama mo ko. Oh, fishing vlog, hatak ng isda kasi may napaipit sa tubig. Hot ng kwento at vlog, solid pro fishing at camping sa biyahe, tara. Biglang lusong sa bangka, alin sa umiikot para mag-vlog. Bawat galaw isda na hoho ko, Boss V Mix Vlog, tara travel tayo. Travel at drive, sumisid sa lalim ng dagat, papuntang pangarap, upload para mag-trend at maka-jackpot. Takbo ng bad vibes, dapat good vibes, lupit travel, kuha sa vlog, huwag pahila pabalik. Focus sa destination, hataw sa vlog, Boss V Mix Vlog, lakad travel beat, bawat spot pinakamaan.
Parang hooks makakakuha. Tara fishing, pag nakakuha ang saya kasama ang squad. Fishing
Napaka-traffic naman dito guys. Hindi ko alam kung ano nangyari dito. Pambirang bawa ito. Kaya pala traffic mga boss. Ayan oh.
Ala, yun o, nandun sila naliligo.
Walang kampanya.
Kuya, sabi mo pa.
Yun lang yung nagka-traffic mga boss. Ang tagal ng traffic. Doon lang pala sila iikot. Napakaliit na eskinita.
Boss V Mix Vlog, gusto mag-travel vlog, mapadagat o daan, buhay chill, kahit malupit ang buhay.
Dry.
Kamay sa manibela,
Sa Paolo, binigay sa akin, daw nila
Ang hina ng signal
diretso sa
price.
dun sa ano.
dagat, na huwag kang mag-alala dahil kasama mo ko. Oh, fishing vlog, hatak ng isda, kasi may napapipit sa tubig, hook ng kwento at vlog, solid fishing at camping sa biyahe, tara.
Ano ba kasi pala?
Biglang lusong sa bangka, alin sa umiikot para mag-vlog. Bawat galaw isda na hoho ko, Boss V Mix Vlog, tara travel ayo.
Siyempre, maganda maganda po.
Travel at drive, sumisid sa lalim ng dagat, papuntang pangarap, upload para mag-trend at maka-jackpot. Tukto ng vibes, dapat good vibes, libre travel, kuha sa vlog, huwag pahila pabalik, focus sa destination, hataw sa vlog.
Nakain ka na kaya? Nakain ka na kaya?
Boss V Mix Vlog, lakad travel beat, bawat spot
Ingatan mo to?
Tapos sa doon, sakay ka.
pinatamaan, parang hooks makakakuha. Tara fishing, pag nakakuha ang saya kasama ang squad, fishing and legit.
Ingatan mo to? Ayaw ko nga lumabas ng bahay pag hindi ako naka ano eh.
Oh, fishing vlog.
Ayan mga boss. Nasundo na natin sila ni Ermat. So, diretso na tayo.
Wait lang!
Ayan, kaway baba.
Ha?
Hmm, may ubo-ubo si Sisina.
Hi! Say hi! Guys, hi!
Gi paano mo daw?
Ha?
Di pa aircon mo?
Ayan mga boss, lalabas na kami ng ano, village. Uh, tagita na tayo sa Las Piñas dahil mayroon din tayong susunduin doon mga boss. So yun mga boss, nandito na tayo kay Erpat. Happy birthday Papa. Happy birthday. Yan, birthday po ni Erpat ngayon mga boss. So lahat kami nandito mga boss ngayon dahil birthday ni Erpat. Ayan yung mga bata oh. Oh, ano sabihin niyo kay Lolo? Happy birthday Lolo. Sabi mo. Ayun oh, very good. Birthday Lolo. Nagkahinhayon si
Andre, nagbabarbel na si Andre? Full flex flex eh.
Ayan mga boss, dito tayo. Kay Pat, ayan, kompleto kami ngayon.
Eh, bago na pang
Ayan yung
Ano ba yan? Nandiyan pa
Ate Julia, ito yung ano mo.
Kamukha.
Kamukha. <laughs> Ate Julia.
Kamukha ni Ate Julia. Kamukha talaga. Magkalayo kami.
Magkalayo ka. Kain na tayo mga boss. Ayan mga ulam natin, oh. Pansit. Tapos may kinilaw tayo.
Nawala yung sandok.
Adobo.
Pare sandok, oh. Hindi yan eh. Hindi napasok dito.
Wait lang, be. Ako muna, be.
Ano sandok?
Yeah, it's bango. Ay, hindi ano yan, be. Tilapia. Ha? Eme lang.
Saka kumuha ng manok.
Huwag mo ubusin, inubos mo eh.
No. Ay, sorry, sorry. Ay, ako na.
Ano ulam mo, be?
Sit ka muna, sit.
Ayan mga boss, nakakuha na tayo ng ating pagkain. So, kain na tayo dito.
Kanino ba yan?
Kain tayo.
Kain!
Kain. Ma.
Dala ba ni Mama? Kain!
Okay.
Di mama tong isa.
Uy.
Ano yan, Ben?
Uy.
Ah! Puta ina, tumalon yung manok ko! Gusto ko ano, gusto ko, gusto ko talaga yung sugpo. Wala yung sugpo dito eh.
Nangyari ka, <laughs> sugpo, naghanap ng sugpo.
Saka yung alimasag.
<laughs> Sa vlog ko lang makikita mo yun. Ay ay, tumalon pa.
Mama, nasaan yung mga baso natin? Taysan nga, ayan yung... Ah, may sandok.
Kalukuhan nito ni Saysay, dadaan pa naman ako sa pote mamaya. Bakit ano sa pote? Hindi mo alam yung sapote, napakaganda ng sapote.
Ay, si ano, Joey.
Pumunta ka na sa sapote. Quality bite.
Gago sa po. Sabong?
Kaya ang tricycle lagi na nakatambay daw sa ano.
What's up, guys? Ito si Tita.
Ano, wala na, susi?
Parang dumi naman.
Ang sarado.
Baka doon sa
Oh, yung C R, oh.
Bye!
Doon malaki. Wala yung sarado.
Twinkle, twinkle.
Doon sa kabila ng C R yan, dyan, sa, sa puno ka umihi dyan. Wala ko na sa puno dati.
Look ah.
Sa pader.
Doon ako nag-ihi doon sa ano.
Ito, kayo na yan.
Oh, may load ka ba? Hi! Mag-hi ka. Hi! Say hi.
Walang pasok pala sa
Say hi. Say hi.
Say hi! Hey ka sa vlog ko! Oy! Hi kayo sa vlog ko. Ala, pa! Damot. Hi ka sa vlog ko. Pangit niya, no?
Bili ka, te. Te, bili ka twenty pesos.
May meron na kayo.
twenty pesos.
Dre, dre, dre.
Uy, saan na kayo dito?
Happy Native Day.
Saan na kayo dito, Ken?
Oh, hi ka.
Ikaw nagbukas ito ah.
Kuya, bili ka na.
Uy, Ken! Ano to?
Ano na, Antonio?
Say hi! Say hi!
Hoy, Mikay, picture mo na sila, oh. Kay, picture mo na sila kasi kompleto naman.
Yeah!
Say hi!
Go, go, Jan, Jan!
Ila- ilabas mo, ilabas.
Ba't kinukuha mo yan?
Wala na yung lupa mo.
Ba't kinukuha mo yan?
Dito dyan!
Lipat ko dito.
Oh, grabe trip mo ma. Nagmamarkot ka dyan ma.
Dito!
Naghahalaman si mama rito.
Binuksan mo yan kanina. Ikaw nagbukas yan.
Napakan mo.
Saan?
So yan mga boss, tapos na kaming kumain at kami pauwi na rin. Ayan. Uh, happy birthday, Papa! Ayan.
Happy birthday!
Happy birthday to you! Alright, so thanks for watching mga boss. Next, see you next update. Bye-bye!
Bye-bye!